Alright mga bossing, ito yung uh, hindi matanggap ng mga beginners, no, sa larong dama. Oh, kasi ang usapan dito, unang sulong ang pula, mga bossing, ay tabla, ayaw na hindi na matanggap na tabla ito. Kasi ito, mga piyon pa lang. Pababa po yan, oh. Yan. Ngayon, ang pula, dama na. Oh, ito namang isa, hindi pa dama. Kung makarating dyan, dadama. Okay? Pataas ang pula na piyon, pababa naman ang itim na piyon. So, hindi matanggap dito ng mga beginners. Beginners nga yun kasi hindi alam na ito ay tabla. Na ang ganito palang formada, position ay tabla. Unang sulong ang pula. Ang sinasabi ng iba, dulo-dulo lang. Magdulo-dulo lang ay ano na, hindi na makakatawid ang itim. Matatalo na. Okay? Kahit nagpakita na tayo ng video na ito ay tabla lang, hindi matanggap. Ngayon mga boss, kung yung nagsasabi na ito ay hindi tabla at mananalo pa ang pula, kasi may nagsasabi na ano eh, ikaw kasi ang nagpapagalaw kaya tabla. Para makasure ka na ikaw ang gagalaw, hindi ako, eh, video call. Laruin natin to sa video call, no? Para ikaw masusunod kung anong, kung anong galaw ang gusto mo, di ba? Yo, di ba? Mm. Ikaw masusunod sa pula kung anong gusto mong galaw ang gusto mong igalaw. Oh. Pwede ka dito, pwede sa dulo, o pwedeng dulo-dulo lang. Oh, para makasure ka kasi magko-comment diyan, ikaw naman kasi ang gumagalaw ay kaya uh, tumabla. Pero kung akong hahawak sa pula, hindi ka mananalo. Ay maganda, laruin natin yan sa video call, di ba? Kasi kung sabi-sabi lang, hindi mo mapapatunayan yan. Oh. Pero sa katotohanan mga bossing, ang ganitong formada ay tabla, ano po? Kahit po yan ay magdulo-dulo. Sinasabi ng iba dulo-dulo. Eh, you know, mangyayari niyan kasi ganyan eh. <clears throat> Kung dulo-dulo lang ang babasihan. Yan o. O, yun kasi ang sabi, dulo-dulo eh. O, pag nakarating kasi yan dyan, yan. Dito siya. <clears throat> O, dito siya. Saan dito? O, akala wala nang sulong ang itim. Isusulong pa to eh. Yan o. Kasi kung dulo-dulo lang ang basihan mo. Ngayon, kung isulong niya ang piyon, tabla, kahit yung dama. Di ba? Kasi papadalwa yan eh.
Tapos, papadama siya, hindi na mahuli. Kaya tabla. Kung dito ka naman, papakain niya, lulusot, tabla pa rin. Kung dito ka naman, ganun pa rin, papakain, lulusot, tabla pa rin. Oh. Dadama lang eh, di ba? Baka ikaw pa matalo pag nagkamali. Ngayon, kung piyon naman yung igalaw mo, tabla pa rin. Pwede niya ipakain yan eh, dalawa, tapos dito siya. Paano mo siya huhulihin? Diba, dito ka. Paano mo siya huhulihin? Dama na. O, di ba, makakalayas. Maraming paraan yan. Pagsulong mo dyan, pwede, pwede rin ito ang gawin. Pabalikin ka, pabalikin, sisingit. O, saan ka? Siyempre, susulong ka. Dadama na siya. Kaya tabla mga boss. O, ngayon, kung hindi ka pa rin makumbinse at pinipilit mo na yan ay mananalo pa ang pula dyan sa pormadang yan. Larong dama ito ha, hindi perdigana mga boss. Kung pinipilit mong yan ay mananalo, mas maganda video call. Kasi sa video call, ikaw masusunod kung saan mo gusto. Pwedeng dulo-dulo, pwedeng gitna, o, di ba? I-prove mo. O, kasi kung puro salita, eh, mahirap yun. I-prove, patunayan. O. Kung mali man ako, di at least na-prove mo. Kasi nag-video call tayo, na-prove mo na tama ka. Ganun lang yung mga bossing. Alright. O sige, tawag na yung ano, nagsasabing ito'y mananalo pa ang pula. At ating lalaruin. May damahan naman ako dito eh.